So ayun mga kablog, una muna natin gagawin is, uh, punta muna tayo sa ating uh, Play Store. Yan. And then uh, search lang natin yung ating uh, app na gagamitin. So yung ating ida-download. Yan, uh, record uh, messenger call. So ayun, click lang natin. Ayan. So ayun, after natin ma-search mga kablog, siya yung unang-unang lalabas. So ang gagawin lang natin is uh, click natin siya. And then so kung mapapansin nyo mga kablog, eleven M B lang. And then sa download naman is uh, five hundred K. Ibig sabihin super legit talaga itong application na to kasi marami siyang gumagamit talaga. So marami nang nag-download. So gagawin natin, click natin yung install para ma-download natin siya. After natin ma-download mga kablog, click lang natin yung open. And then dito tayo mapupunta mga kablog, click lang natin yung arrow na yan sa baba. Yan. So once na dito tayo napunta mga kablog, click lang natin tong box na nakalagay I accept the terms of service. And then click arrow sa baba. And then after dito tayo mapupunta, so gagawin lang natin, click natin tong grant permissions. Ayan, then allow lang natin lahat yan mga kablog. And then after dito tayo mapupunta, so click lang natin to, enable service. Ayan. And then hanapin natin tong record messenger calls. So click natin yan mga kablog. And then after nyan, dito tayo mapupunta, i-on lang natin yan mga kablog. And then click OK sa baba. Ayan. And then back lang tayo mga kablog. So ayun, back lang tayo ulit hanggang dito. And then click ulit natin tong enable service. And then uh, click natin tong record messenger calls. Ayan, click natin yan. And then allow sa baba. Ayan, then back ulit tayo mga kablog. And then dito naman is uh, click lang natin tong exclude app. So dapat naka-exclude tayo kasi once na hindi, uh, possible na hindi siya gumana ng maayos. And then click natin tong request the permission. Yan.
Tapos click lang natin yung allow. And then click natin yung check. Tapos once na nandito na tayo, click lang natin tong continue to app. Yan sa taas. And then ayan mga kablog, makikita nyo, no call records kasi hindi pa naman natin siya natatry. So once na trinay natin to at na-install natin sa cellphone ng ating asawa or jowa, automatic na ma, uh, masisave yung usapan nila dyan sa application na ito. So ngayon naman is itatry natin, no? Pero doon ako nag-download ng gantong app sa isa kong cellphone para ma-record natin, para ma-videohan natin kasi hindi po pwedeng uh, ma-record natin na tumatawag tayo sa Messenger na naka-record, so bawal. So ngayon tatry natin sa isa kong cellphone, then videohan natin. And then nandito na ako sa isa kong cellphone. And then nasa Messenger na tayo at tatawagan ko na yung aking asawa. So tatry natin. Ayan.
Hello.
Hello?
Oh, hello. Ano?
Ah.
Kumusta dyan?
Ha?
Kumusta? Sabi ko.
Okay lang.
Asan si Boy? Tulog na?
Hindi na, hindi kaya ng ano.
Tulog na si Boy?
Hindi, nasa kwarto.
Ah, okay. Sige, sige. Salamat. Sige. Tawag ulit ako mamaya, ha? Oh, sige, sige. Bye-bye.
Oras.
So ngayon naman mga kablog, punta tayo sa app na ating dinownload. So check natin kung na-record niya ba. So ayan mga kablog, makikita nyo nakalagay yung uh, date, tapos yung oras, at kung ilang minutes yung na-record natin na usapan sa Messenger. So ibig sabihin uh, legit talaga to mga kablog, no? So ngayon naman mga kablog, ang gagawin natin, uh, ipi-play natin siya, no?
Pagkatapos ng sampung taon at milyon doon, tinitiyak ng warden na babalaan ang matabang kapatid na babae, huwag makipaglaro sa kanyang mga taong nagbulot sa kanyang katagiliran,
Hello. Hello.
Hello?
Oh, hello.
matabang kapatid. Paano
Ah.
Kumusta dyan?
isang bagong tao?
Ha?
Mabangong babae.
Kumusta sabi ko?
Sige, hindi yan siya ang kanyang kapatid na
Okay lang.
Ano, nanghihinayang ako magpahilot.
pinaka. At sinabing huwag na magluluhi ang
Tulog na?
Minsan
babaeng ito.
Hindi
masakit, minsan
Nais
na, hindi kaya ng
nga
ng bata sa pagpatay sa kanyang mga
ano.
Hindi, nanghihinayang.
magulang. Ang
Yun talaga
Tulog na si Boy?
pangalan ng babae ay Leah.
dahil hirap na hirap na ako eh.
Nakulong sampung taon na ang nakakaraan dahil sa pagpatay sa mga
Hindi, nasa kwarto.
Sige, sige.
magulang.
Salamat. Sige.
Ang kanyang anak Warden ay dalawang daan at malamang na hindi
Tawag ulit ako mamaya, ha?
Kasi yung ganyan kami nararamdaman, hindi ako maayos.
makakalimutan. Sa gabi ang mga ay huminto upang kumain.
So ayun mga kablog, uh, na-record na natin yung usapan. So paano nga ba natin ito maririnig kahit nasa malayong lugar tayo? So ang gagawin lang natin mga kablog, click lang natin itong tatlong guhit sa taas. Ayan. And then click natin yung settings. Punta tayo sa settings. And then uh, itong uh, Google Drive na to is uh, kailangan mga kablog is naka-on yan. So i-on lang natin. So make sure lang mga kablog na kung ano yung Google account na nakalagin sa asawa or jowa mo, yun din ang nakalagin sa cellphone mo para automatic na masasave ito sa Google Drive mo.
And then mga ka-vlog, pwedeng pwede rin tayo maglagay ng security pin lock para once kahit makita ng asawa or jowa mo yung application, hindi basta-basta mabubuksan nila ito. So next naman mga ka-vlog is yung notification. So kailangan i-off natin ito para hindi nila mapansin na may naka-install tayong application sa cellphone nila. So ang gagawin lang natin is uh, i-off lang natin. So punta tayo sa settings. Ayan, and then punta tayo sa more settings. Ayan, then punta tayo sa app manager. So ayan, so hanapin natin yung app na uh, dinownload natin or in-install natin. So puntahan lang natin siya mga ka-vlog. And then open lang natin yung app. And then punta tayo sa notification mga ka-vlog. Click natin yung notification. Ayan. And then click natin tong record messenger calls sa pinakababa. Ayan. And then i-on lang natin tong nasa ibaba. Ayan. And then off naman natin yung nasa taas. And then back lang tayo mga ka-vlog. Ayan. And then dito naman is off natin yung sa taas. Ayan. So ayun lang mga ka-vlog. So sana may naitulong sa inyo ang simpleng tutorial ko na ito. And then kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video. And then maraming maraming salamat nga pala mga ka-vlog sa panunood ng mga video ko.